And I don't know what to do. Each time I try to get
Jesus. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't masaya. Problema'y gumagaan, kanyang Jesus. Come fill my world, come fill my world. Yan. Hindi ka nakikita. Sus. Move pa ate, konti. Yan. Move ate. Move ate. Wag mag-like, ganun, ganun lang. Pag ikaw napapagod na, ganun, ganun ka lang ate. Yan. Huwag mo susundan lahat. Come fill my life. Come fill my life. Come fill my life.
Ang kalsada walang ilaw, ano? Walang ilaw sa kalsada, ano?
Ang oras po ngayon ay alas 6 ng umaga. Dapat kami ay maglalakad sa labas ng palaisdaan, Kamayan Palaisdaan. Kaya lang umuulan. Kaya ang ginawa ng apat na seniors, nagsayaw.
Nagsayaw na, matitigas na.
Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Iba ay lumalangoy, ay mahal ng Diyos, di kumukupas.
Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Ay, na walang pera. Di ko ang mga tao na walang pera ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Fill my life. Fill my life. Hey, bira! Go, go, go! Bira, bira! <laughs> Fill my life.
Napapanood ko ni Sister Nilda yan.
Kita ni Alina ba si nanay?
Si nanay, lo, ada si nanay.
Nasayaw.
Alina, ginaganahan ng nanay mo!
Hindi! Na feeling exercise yan, exercise.
Go! Love, love, love. Tayo magmahalan.
Yan, yan.
Oh. Ganado. Kaya payagan.
Marunong pala akong uminda.
Oo. Alina, payagan mo na raw siyang pumunta kung saan-saan. Malakas siya. Saan natin yung kaya?
Sabihin siguro ng mga bata, "Oh my God, nanay, what are you doing?"
Ate Tess, go! Oh, go, Ate Tess! Oh, si Ate Tess naman.
Oh, ikaw na.
Oh, go!
Yan. Diyan ka, diyan ka.
Mga anak ni Ate Tess! Dito na birthday girl! <laughs> Nag-e-enjoy ang birthday girl! Payagan niyong magbiyahe din ito kung saan-saan! <laughs>
Pag nakakulong, nangihina ka.
Yes!
Ay, exercise na ako doon ng kalalakad eh.
Maraming sakit pag nakakulong ng bahay.
Sa umaga.
Come, my love! Yes, I do.
Ana, Joy, Philip, nanay mo, pasamahin mo na yun sa amin kahit saan. Kailangan lang may budget. Tapos, ah, go, Aling Lina.
Wala na.
Aning, tingnan mo mami mo. Kumekembot. Sa umaga.
Sa walang
Anong feeling mo? Bumabata ka ng ilang taon? Ilang taon ka? Ngayon?
33.
33?
76 siya.
<laughs> Ha?
Tawa na siya.
Hindi, hindi. Yung feeling niya, feeling.
33.
Ako sweet 18.
Ayan, 33. Si Aling Lina, feeling 33 ngayon.
Ako, ano, feeling 18.
Feeling 18. Feeling 20. Feeling 7 years old. Ah,
Katawan.
yan ang ginagawa namin ngayon dito sa aming accommodation sa Palaisdaan, Kamayan. Dahil hindi kami makalabas dahil umuulan. Basa ang kalsada. Simple lang ang kasiyahan ng matatanda. Ganito lang.
Maliwanag na oh.
Enjoy life! Problema! Hindi dito sa nakikita ang video.
Dumarating.
The Three Stooges! <laughs> Tatlong lolas! Si Ate Tess Pabulayan, sa Ate Lina Canlas, at saka si Ate Glo Makapanas. Okay. Mga anak, baka isipin nyo kung anong ginagawa namin ngayon dito. Sa Tayabas, ganito lang. <laughs>
Sayaw-sayaw. Exercise.
Ba, malaking bagay sa atin yan. Yung gumagalaw-galaw tayo. Hihi! Yo, yo, yo.
Problema ay dumarating.
No.
Ganado.
Ganado. Kung malapit ang Mindoro, tatawid ko na kayo sa Mindoro.
Kaya lang tayo dagat eh.
Oo. Maganda magtayo din pag yung hindi maalon.
March.
Summer.
March yan, March. March. Mawawala ang
Alis namin March 17. Kaya lang, isang buwan kami.
Ah.
Tagal pala ng ano eh.
Hindi lang, hindi lang.
Kailangan maraming budget yun pag isang buwan ka.
Hindi lang isang buwan.
Ano?
Ay, para maikot namin ang buong Oriental Mindoro. Eh, pag ano naman, halimbawa, sasakyan, share-share naman kayo lahat na nasakay. Hindi naman masyadong mahal. Lumilipad! Di kumukupas! Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Da ay lumalangoy, ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy, ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord.
Yan.
Good morning!
Gilas mo yun? O ano?
Ayan, umaga na po. At hindi kami makalabas dahil maulan dito sa palaisdaan sa Kamayan. Kaya andito lang kami. Ang mga matatanda, bumati kayo.
Hi.
Hello guys.
Hi. Good morning.
Hi.
Good morning sa inyo.
Good morning, good morning.
Morning.
Good morning.
Good morning mga anak.
Morning. Good morning.
Good morning Duday. Good morning mga apos namin at mga anak.
Morning. Good morning, Aisha, Tyron,
Ayan. Oh, good
Morning.
Chiki, Alina, Chante.
morning. Good morning. Ayan. Eto sa Ate Glo. Feeling 18.
Feeling 18. <laughs>
Feeling <laughs> Feeling 18 daw siya today.
Feeling 18.
See? Ang nagagawa ng may mga kaibigang kasama. Oh, ayan ang aming birthday girl.
Ang daming aso dito.
Oh. Ganito lang, nakakulong kami sa aming accommodation dahil basa ang lupa.
Ano ito? Parang pispanan.
Ito yung aming kapaligiran. Tignan nyo, basa ang kalsada at humahamog-hamog pa kaya hindi namin maikot itong resort na ito. Dahil plano naming umikot ngayon, hindi namin magawa dahil maulan, baka kami ay madulas, madapa, at hindi talaga pwede dahil ang mga senior ay baka ubuhin at sipunin. Andun yung airplane na restaurant, natatakpan lang ng puno. Sana mapuntahan namin mamaya. At magaganda ang kanilang mga puno kahoy.
Lumalakad ang ano, oh, yung ulap, oh.
Nasaan yung may fish na sanctuary na nag-i-spa ng mga paa?
Yan sa baba.
Ah, nandyan daw sa baba.
Malalaki. Malalaki isda.
Malalaki.
Ay, maliliit. Ay, nakakakiliti
Sari-saring kulay.
Ay, tignan natin mamaya.
yan.
Oo, sari-saring kulay
Oo.
Magkano ang pagpa-spa?
sila. Ha? Hindi, pag doon ka kakain, pag gusto mong doon ka kakain,
Magkano? Ah, walang bayad.
Ah,
oo. Doon ka
Ah,
ito yung aming
hatidan ng
sige nga.
kapaligiran.
pagkain. Kaya lang, nakakagulat.
Magpapa-spa ako. Foot spa. Oo, nakakagulat ma.
Simula dito sa aming terrace na kinalalagyan ay may puno ng mangustin.
Si Ate Lina kamo kumukuha ng bunga.
Ayan.
O, anong gagawin mo?
Huwag kang manguha.
Sisilipin lang natin.
Ayan, ayan, yun, yung bunga ng mangustin.
Ayun, meron palang inog.
Ayan, ate, ate, ganyan mo lang, ate la.
Oh.
Yung bunga ng mangustin, ayan, nakikita niya yan.
Ayan, inog na yung isa.
Ayan, yan, yan. Yan ang bunga ng mangustin.
Ganyan lang kadala-dala niya, no.
Marami siya. Marami siya, kaya lang mga green pa. At may iba din naman na, yun, may mga brown na malalaki na.
Diyan lang binili niya ng pinabili. Ganyan lang, 130 nga.
Malalaki ng hinog na brown.
Kinuha, kinukuha ko lahat.
Pero malayo, ayan, yan, yan. Saka yung pa. Ay, saan pa yun? Saka yun.
Yung doon.
Ah, yan, yan, yan. Meron din dito sa ilalim.
Mamaya, aabot mo dyan. Siwari ka dyan.
Oo.
Hindi na.
Nang dahil sa mangustin pa, napilayang ka. Huwag na!
Ano ba ginagawa mo?
Woo! <laughs>
Mamaya maaabot mo yan eh.
Saling Lina ang kulit. <laughs>
Ayun pa, oh.
Itong kulit, oh, nang aabot ng mangustin.
Aabot mo yan, ah. Suwari ka dyan sa...
Ngayon lang, first time kong makakita ng puno ng mangustin.
Sa Eden Park sa Davao, doon ka naman ako na, no. Yan lang, hindi kami pwedeng payagan dahil green pa rin ganito.
Ayan, nakakatuwa. <laughs>
Puro lalaki ganito.
Bye, mangustin.
Yan, malaking yan. Ang dami ng bunga niyan.
Ano daw ito ngayon ay medyo pa tapos na siya.
Bumubunga yan ng madami.
Hindi na ito yung talagang season ng mangustin. October ba, Ate Tess?
October.
October daw ang season nito. Kaya ngayon, maliliit, maliliit na
August naman sa Davao.
Mulang September hanggang October.
sila. Ayan.
Mindanao.
Ayan. O, nakita nyo na, puno ng mangustin.
Boy, ang dami rin ano.
Malaking puno siya. Mababa lang siya, pero malaking puno.
Mataas na rin ito, parang mangga na rin, no?
Ayan.
Puno.
Bye!
Do you want to know?